Kamusta mga Atashi? Ayan, nandito ngayon kami sa Ramyeon District. Dito sa twenty-seven Pio Campo, Barangay San Isidro, Taytay Rizal. Ayan, masok na nga kami. Ang daming tao. Kasi Pasko to eh. Ayan oh, kumuha na ako ng aking lagayan, ng aking kawali, ang aking chopstick, at ang kutsara. Ayan, mamimili ka ngayon dito ng noodles na kakainin mo. Ayan, syempre, ang pipiliin natin dyan, yung maanghang kasi matapang tayo eh. Pipili ka ng mga ihalo mo. Ayan, pipili na. Ito yung nakuha ko. Fish cake tsaka ball. Ayan, mamimili ka ng drinks mo. Ayan. Meron din silang ice cream. At meron din silang collagen. Ay, drinks pala. Ang ano dito, mag-self-service ka. Pag um, soup yung gagawin mo, pindutin mo lang yung soup. Tapos kusa na siya maluluto. Ayan, hinalo-halo ko na siya. Tapos lalagyan mo na siya ng flavorings, ng gulay-gulay, at hinalo ko ulit. Lagyan ko na ng mga pampalasa at ang raw egg. Hinalo-halo ko na siya. And then, kumuha na rin ako ng drinks para dyan kasi masyadong matapang yan. Ang watermelon collagen. Ayan ang gawa na. Tada! Dito sa Ramyeon District.
Sarap! Sarap dito, nakakaiyak. Iyak ako dito eh.
Ang sarap! Lasang Lucky Me at quinse lang sa bahay namin to eh.